장가 갔어요? 응? 장가 갔어요? 했잖아. 뭘 또 한 건데?
Meron din pong pink pero dito is mas marami ang puti. Ayan po ang kanyang project. <laughs> Kasi nagagalit naman ako mga kabisdak kapag yan, yan yung huling ano niya, butit na abutan ko. Yan, na-stop na yan. Napigilan ko na siya sa kanyang pag-drawing-drawing. So ito naman ang kanyang ginagawa. Bago siya pumasok sa school, may mga sticker, sticker book siya. Ah, dyan niya tinidikit sa din. Okay lang yan kasi natatanggal. Madali lang po yung matanggal. Ito yung kanyang ginagamit. Puro na sticker book. Eh, meron din dito. Ayan, sticker book. Mga animals. Ito, cars, vehicles, mini sticker books. Ito, ito mas maganda ito mga kabisdak. Mas maganda po ito. Shapes, ayan, stickers, shapes and colors. Ayan, marunong na po siyang mag, ano, marunong na siyang tumingin ng shape. Na-distinguish na niya saan niya ilalagay. Eh, pati shapes, alam na, ah, oo nga, shapes, sinabi ko na shapes, alam na niya. Pero ito, medyo complicated, hindi. Kailangan siyang tulungan dito. Ito, alam na niya saan. Nasa kalsada yung mga cars, alam na niya yan. Puzzles, alam na din niya. Ito, alam na din niya, guys. Nagulat ako kasi. Alam na niya saan ilagay yung skirt kasi nakita niya man dito. Ito, hindi niya nilagyan kasi nga mahirap pa. Ito, alam na din niya yung mga fish kung saan nakalagay. O, diba? Nasa ano. Hindi niya nilagay dito. Sa, nasa tubig yung kanyang mga fish. Ito, hindi pa niya alam to, guys. Ito, alam niya. Tapos, natapos na po siya dito sa kanyang writing. Ito. Marunong na siyang magmusubay ba? Marunong nang mag-follow ng lines. Pero kung siya mismo ang papadrawingin mo na walang ano, trace lang alam niya. Yung siya mismo is hindi pa, hindi pa niya kaya. Ganito pa ang alam niya. Mag-connect ng dot. Yan pa. Ayan. So, ayan na. Nandito na siya sa Pika side. <laughs> Hata. Oh, 재밌어요? Yung bra ni Uma. Ayan. Oh, 동물네. Ba, ba. Sheep. Ba, ba. Naalagi si Pururo ana. Kaja, jungaya kaja. Look mga kabisdak. Ang mga ugalpi, pwede na po ito mo-harvest. Di pa nakita ko sa inyo ito sa mga sa dati kong mga videos last week. Di ba ano pa man yun sila? Ganito pa man yun sila. Oh, ayan na. Eto, pwede na po itong magulay.
Tapos lalapitan natin yung ah, ano, bulaklak ng wild apricot. Maganda mga kabisdak. As in. Oh, eto, ito yung perfect na ano, ugalpin na pwede na magulay. Perfect size. Pero, kung ayaw mo sa, <laughs> medyo maano kasi yan guys, medyo mapait. Pero tolerable ang kapaitan. <laughs> Tolerable yung level ng pait. Masarap na siya kapag nilalagyan mo ng perilla oil or sesame oil, sesame oil. Then, mga seasoning and salt, pepper. Masarap na siya. Kinakain lang namin yan. <laughs> Dahil ano nga, maganda daw sa katawan. Ito oh. Ito, yung hindi pa masyadong namukadkad. Yan. Yan yung perfect. Hindi pa ito masyadong mapait, guys. Kukunin ko na yan. Ang ganda ng panahon. Napaka-clear ng skies. Walang kaulap-ulap. Napaka-blue. Ay, linis. Napaka-peaceful. Napakalinis. Napaka-presko. Oh, saan ka pa? <laughs> Tara na sa probinsya. <laughs> Napaka... Yung ingay lang ng ano ba, maririnig mo. Huni ng mga ibon. Jongo! Ayan, chinecheck niya yung kanyang ano, oh. Meter yan ng tubig, guys. Tapos dito, oh, yan. Ito ang mga bulaklak sa spring. Maganda. Wow. Wow! Ang ganda-ganda. Ito siya, guys. Flower po yan ng ano, wild na apricot. Meshil ang tawag dito sa Korea. Ah, Korean apricot pala. Oh, meshil. Ito naman yung flower nito. Masyado <laughs> maraming dahon. Kunti lang ang flower. Ayan. Yan ang nakikita ko na bulaklak sa mga supermarket, ah, sa mga department stores dyan sa atin sa Pinas. Ito talaga yun. Ito oh. Ming! Lumapit na si Ming Ming. Nanghingi na yan ng pagkain. Oh, pamokcha. Malaki na siguro. Malalaki na yung babies ni Melik ba? I-check natin. Wala na po sila sa box. Nandito sila sa mga styro na naka-pile dito sa gilid. Yan. Ming! Oh, dito. Nandito. Bakit isa lang man yan, Ming? Nasaan man yung isa? Ay, ito ara. <laughs> Nakita akong mata doon, oh. Yan, yan, yan guys, yung isa. Ay, ang cute-cute naman ng mga Ming-Ming na yan. Ang cute-cute naman ng Ming-Ming na yan. Ang cute-cute naman ng Ming-Ming. Ah? Ming-Ming! Ming-Ming! Laki-laki naman na Ming-Ming! Natigagalit si Milik, oh. Don't touch my babies, sabi ni Milik.
Tayo sa bahay, ano na, tapos na po nilang i-survey yung sa linya ng ano tubig at sa itong sa septic tank. Kasi gagawa mo na bagong linya, guys. Tapos inano na din nila, nag-layout na sila sa loob para sa ating interior, yung mga partitions, ganun. Oh, Daddy Insoy here. Daddy Insoy, oh. The busy, busy super Daddy Insoy. Super Daddy. Super Daddy Insoy, Superman. Ah, maglalagay na siya ng yung itim na plastic, mga kabisdak.
어우, 추워. 어우씨.
Chamba kajuke? Ito yung asuk, Damong Maria. Uh, Herbaka ba to? Herbaka? Damong Maria, tama ba? Damong Maria, mga kabisdak. Herbaka. Yan. Hilbas mga Bisaya or Herbaka. Damong Maria sa Tagalog. Suk in Korean. Ganon, ano to? Ginigiling nila. Tapos, hinalo sa kanilang rice cake. Si Saguno ni marunong gumawa nito. Ako ay hindi ako marunong, guys. Ito yung isa pang bulaklak na pagkaganda-ganda. Ang ganda, guys, no? Maganda talaga ang spring, uy. Ito, nagtitiis sila sa lamig sa winter season. Tapos nag-bloom sila sa spring. Wow! Ang ganda. Ayan. Ito naman yung nasa likod ng bahay ni Binan. Pinakita ko na dati ito. Ah, super, super nice. Ang ganda mga kabisdak, no? Peach po yan, guys. Yung peach na makikita natin sa supermarkets, yan po. Yung yellow, sometimes yellow, sometimes pula. Pero ito is pula, ito pink. Reddish pink, pinkish red, ganun. Oh.
가져가세요.
이건 할 줄 몰라겠네.
Ah!
그리고 이 집 이거 할 줄 아나 몰라겠다. 이, 이 있잖아.
Mulayo.
저번에 비 온 날 잘 못되나.
Ah!
이거 이거 할 줄 알아요. 지금 나 살았나 지금.
이게 엄마랑 똑같은 거예요.
Napindot pala ni nanay ang airplane mode kaya hindi siya makatanggap ng tawag since this morning. So ayan, tinutulungan na siya ni Daddy Insoy. Yan po ang mga problema ng mga usual na problema ng mga matatanda dito sa amin kasi nga hindi man sila masyadong marunong sa tech, sa mga phones. So buti na lang at nandito si Daddy Insoy. Dito sila madalas pumupunta sa aming bahay at ayan, nagpapaturo.
그것도 주문이 있나?
<laughs> So ino-open na ni nanay ang kanyang package para i-check.
예, 돼요.
어떻게 돼서 그러나?
네?
어떻게 돼서 그렇게 안 나오나 나도 하니까.
스크리가 <laughs> 뭔지 모르겠어요. 이게 뭐 해다가 이걸 잘못 만진 거예요. 잘못 만져서 그래요. 지금 돼요.
어, 예, 아니 그 젊은 사람.
지금 다시 돼요. 예. 예.
<laughs> 아이 고마워요.
<laughs>
보자. 어떻게 들어왔나?
Itapon muna natin ito mga kabisdak. Yan, lalarga na po yan siya. I don't know saan yan siya nakatira. Sulok-sulukan na kasi yung bahay, hindi na maabot ng delivery ng rider. Dito po sa amin madalas, sa aming bahay or dito sa bahay ni Bianan kasi madalas man may tao. Dito sa amin, ano, dini, di, dini-deliver. Di, yan, binigyan kami ng tatlong piraso. Oh, ito po ay masarap na klase ng isda, guys. Semi-dried fish. Yan, masarap yan. Prituhin, prituhin natin to. Kaliskisan, linisan, tas ano, balutin sa harina, i-roll sa harina, and prituhin. Yan, masarap yan, guys. Nag-suggest, bakit daw hindi kami mag, uh, tumira? Bakit daw hindi na lang kami tumira? Same, sa isang bahay lang with Binan kasi nga matanda na si Bianan. Ay, nako mga kabisdak. <laughs> Yung mga biyanan, yung mga daughter-in-law lang ang makaka-relate siguro sa akin, yung mga naging daughter-in-law. Kasi mabait naman si Bianan. Mabait si Bianan, ma, ano, ma generous kind, basta mabait siya. Pero iba pa rin kasi yung may sarili kang bahay, yung sarili mo na space. Dahil kahit na, ano, nai-stress kaming dalawa, nai-stress siya, ako din, si Daddy Insoy din. Dahil may mga times talaga na hindi kami nagkakasunduan. Like yung ano, for, for instance, yung ano nga, dahil siya man yung may-ari ng bahay, sa kanya man lahat ng mga gamit. So, sa kanya lahat yung permission ang gagaling. Like, kapag nag-shower si Little Insoy. Yan si Little Insoy, guys. Ano talaga, gustong-gusto niya yung long time sa shower. Naglalaro kasi siya sa tubig. Tapos yung ano niya, yung, yung pag-open niya ng tubig is konti lang, ganito lang, konti lang. Hindi full yung pag-open niya ng gripo. Which is ayaw ni Bianan kasi nasisira daw yung something, yung uh, makina ng tubig. Ganun kapag hindi i-full ang paggamit ng, yung sa gripo ba, hindi maximum yung pag ano mo ng gripo. Tapos yun ang hindi kami magkasundo kasi si Daddy Insoy sabi, hindi yan masisira, bakit naman masisira? Tapos si Bian, masisira nga dapat ano, so hindi makakapaglaro si Little Insoy ng ano, tubig. So ayan. <laughs> Dahil sa bahay namin, nasanay na si Daddy Insoy, si Little Insoy nasanay na, na naglalaro sa shower. Matagal siya naglalaro doon, naliligo, nag-swimming-swimming sa kanyang bathtub. So ginagawa din niya dito sa bahay ni Bianan, sa may malaking palanggana naman si Bianan. Doon siya nag-swimming-swimming, tapos nag-shower-shower. Ayaw ni Bianan kasi nga nasisira daw yung makina. So yun, isa yun sa ano. Tapos kapag halimbawa nagasampay ako sa morning, nagsampay ako na aking mga labahan. Gusto ni Bianan na by after, by hapon, na ano na, nahipos na ba, na ligpit na lahat ng mga sinampay ko. Which is ako is, ano, okay lang sa akin na kinabukasan na ako magligpit ng mga sampa, ng mga sinampay ko. Ano ba yung mamaya na, mamaya na, ganun ang ako, so nai-stress ako dahil nag-a-adjust ako kay Bianan. Si Bianan din, nai-stress sa akin. So yun po. Tapos ayaw ni Bianan na may maraming mga pagkain na natira-tira.
Ganon, yung ano ba, na, hindi pwedeng sa isang bahay, dalawa yung reyna. Ah, sa isang bahay, siya ang reyna kasi siya, sa kanya man itong bahay. So, yun ang aking point. So, matanda na si Biyanan. Yes guys, nakakaawa kasi matanda. Ano, binibisita naman siya ni Daddy Insoy every day. Pumupunta po si Daddy Insoy sa kanyang bahay. Tapos every weekend ako din pumupunta dito. Every weekend. Nagluluto ako, naglilinis, naglalaba. So yun lang po, hanggang doon lang ang aking kaya, no? Uh, when you, when it comes to dito, when you say na dito ako mag, magtira kasi nga nakakaawa si Biyanan, ay, nakakaawa kaming dalawa kapag kami dito. Kasi darating at darating talaga yung time na hindi kami magkasundo. Nung una, nung una pa ako dito, bago pa ako dito, ay umiyak ako nang umiyak, mga kabisdak. Kasi nga, hindi pa nakakapag-adjust si Biyanan sa akin. Ako din hindi pa nakakapag-adjust kay Biyanan. May times na nasisigawan niya ako, which is, ayaw na ayaw ko na sinisigawan ako, mga kabisdak. So yun. Yun po ang rason. I get, naga, ano talaga, nagabukod talaga kami. Mas, mag, mas mainam talaga nagabukod, mga kabisdak, para ano, ano, maiwas gulo ba? O, yung mga ano, hindi makakapag, hindi makarelate yung iba sa uh, sitwasyon na, sitwasyon namin, sitwasyon ko. Pero yun po ang aking point. Ayaw ko na dito magtira sa bahay ni Biyanan. Mas lalo na si Daddy Insoy dahil almost araw-araw pa silang <laughs> nag-aaway ni Biyanan. Kahit maliit lang na bagay, mga kabisdak, dahil si Biyanan na si Daddy Insoy, parehas po sila ng attitude. Madaling nagagalit kapag na-stress, buga agad yung galit. Yun. Pero mab- mabilis lang, lang din naman nila nasusolve. Oh, yun. <laughs>
At iba rin yung ano guys, kapag may misunderstanding kami ni Daddy Insoy. So may mga times naman talaga, normal na, lam-, naman talaga na mag-aaway ang mag-asawa, no. So yun, hindi ko, hindi kami masyadong nagapigil ako ba. Gusto, gustong may times na gustong gusto ko nang awayan si Daddy Insoy, pero ano kasi nahihiya ako kay Biyanan. So yan po ang isa sa mga rason. Mas maganda talaga na nakabukod.
Papatuyuin and then babalutin sa harina. Meron pala ako ng mga kalabasa. <laughs> Microwave ko yan ng five minutes. Oh, may nagtatanong bakit daw hindi ko binabalatan. May sustansya kasi po ang balat ng kalabasa, mga kabisdak. May mga sustansya. Kahit sa kamote. Hindi po, uh, minsan hindi namin siya binabalatan yung kamote kapag nag-steam kami. Kinakain namin yung balat. Lalo na si biyanan, biyanan, kinakain na yung balat ng kamote kasi nga may mga sustansya. So, like kalabasa din. Tapos, nag-ano, nagsaing na din ako ng sticky rice. I-blender ko yan mamaya. Oh, gagawa na naman ako ng... Gagawa na naman si <laughs> Bulana. Magagawa na naman ako ng uh, pumpkin soup. Dahil nga paborito man naming dalawa ni Biyanan yan, guys. <laughs> So, ayan. Every week akong gumagawa niyan. Tapos, yung isang nembi, isang pot, uh, siguro after three days, for three days namin siya kinakain. Hindi namin kinakain every day. Ano lang, sa lunch, minsan sa dinner, minsan sa breakfast, o ganun.
Tapos minimake sure ko talaga na hindi ito maalat dahil nga sensitive man itong si Daddy Insoy at si Bianan sa alat mga kabisdak. Semi-dried ito, hindi pala nila nilalagyan ng ano, asin kapag uh, binibilad mga kabisdak. Talagang pinapatuyo lang nila dahil kapag ano naman guys, kapag winter, ganitong spring medyo malamig-lamig pa, wala pa pong langaw. Yung mga langaw dito dumarating lang tuwing summer. So ayan, ipiprito na natin sila sa mainit na mantika. <laughs> May nakita man akong powdered milk. Ito yung gatas na ginamit nila Kuya Sadam na hindi naubos mga kabisdak. So nilagay ko, nag, ano, experiment lang po itong sa akin. No? Nilagay ko po sila, hinalo ko sa ating pumpkin soup. Masarap naman pala, mas malinamnam mga kabisdak kapag may gatas. Eh. <laughs>
Hello mga kabisdak! Yan po yung daan papunta doon sa amin. Sa barangay namin ito mga kabisdak. Tapos papunta naman sa trabaho, papunta sa bayan is dito. Papunta po tayo sa work pero nada, <laughs> naisipan kong uh, itour muna kayo dito. Na, sa gilid-gilid lang ito mga kabisdak. Sa gilid-gilid lang ito ng karsada. Ipakita ko lang sa inyo ito magandang view. The cherry blossoms. Ang cherry blossoms ay ano guys, yung pag-bloom nila nag-last ng five to seven days. So, ngayong week lang nyo ito makikita. Yan. Sa, sa gilid ng bundok. Pumunta pa ako dito kahapon. Kahapon ko po ito napansin. Yan, i-insert ko lang sa inyo yung ginawa ko kahapon na pictorial sa <laughs> oh, di ba? Ang ganda, no? Ang ganda talaga ng ano, ulap. Oh, ang clear skies. Yan siya, oh. Lapitan pa natin. Ayan. Nagsimula na po silang maglaglagan. Natutuyo muna itong mga cherry blossoms na ano. Dito sa Korea, marami pong puti na cherry blossoms. Ito, puti siya mga kabisdak. Meron din pong pink, pero dito is mas marami ang puti. Oh, malapit na po yan silang magsilaglagan. Yan. Ayan. <laughs> Maganda siya mga kabisdak.
Tapos i-insert ko na lang yung video natin kahapon. <laughs> Hindi na ako magtatagal kasi nga pasok pa tayo sa work. Tara na. Ang ganda no. Tapos ang ano, malamig na, uh, cool. Hindi siya malamig, cool. Katamtaman lang yung lamig ng hangin. Tapos maliwanag. Ah, so perfect. Ang spring weather talaga ay perfect na panahon mga kabisdak para mag-camping, mag-suroy-suroy, mag-walking, hiking, ganyan. <laughs> Yung mga kabisdak. Ato ning jug-jug. Oh.
So yun lang, saglit lang po si Ajuma sa mga cherry blossoms dahil may klase man nga tayo. Pagdating ko sa aking classroom ay natuwa ako mga kabisdak dahil may bago man tayong smartboard. So ayan ang aking ginagawa, practice practice, warm up muna ang teacher bago magsimula sa klase.
Wow. Binabalatan ko na ang mga umnamu. Ito siya guys. Yan. Yan, sa mainit na tubig, ilublob mo lang siya ng few minutes hanggang sa ano na, maging soft. Ito siya. Tatanggalin ito. Ganyan. Okay, good. Ito siya. Ito na yung itsura niya. Ganyan. Tas gusto kong kumain itong umuktang. Umuktang. Fish cake sabaw. Sarap yan. Yan. Yung picture niya ganito, dapat mo siyang tuhugin. Pero wala man akong skewer, skewers. Walang skewers. So, yan na lang. Yung wild chives dale. Nilagyan ng tofu and doenjang soybean paste. Madupso.
진짜 맛있어.
Majiso daw, majiso.
와. 아.
Atta. Amod no.
아. 했잖아. 했잖아. 뭘 또 한 건데.
<laughs> 아, <laughs>
갖다, 갖다 줘. 돌, 도로 갖다 돌려줘.
이 고기는 저거 안 먹어요. 물고기.
그거 왜 갖다 버려?
Usually, six o'clock po ang aming hapunan. Minsan ay five o'clock. Depende kung nagugutom na si Daddy Insoy. Tapos kaming tatlo lang kasi nga si Little Insoy, seven naman siya ng gabi dumadating sa bahay. <laughs> So nagbiro si Biyanan, bakit daw tatlo lang yung binigay?
I thought she will not give. Why will she give? <laughs> Kasi
Dapat daw lima. <laughs> Natawa ako doon ba? <laughs> Natawa ako sa biro ni Biyanan. So yan po ang ating hapunan. Yan po yung mga fish cake, fish cake sabaw.
호박죽, 호박죽을 또 썼어.
호박 맛있어요? 호박죽?
응.
어. <laughs>
그래서 김치냉장고에다 넣어.
네.
쉬지 않게.
예.
호박죽 줘요?
응?
호박죽 드려?
아까 한 그릇 먹었다니까 들어와가지고 출출해서.
밥 안 먹었는데? 점심, 점심, 엄마.
호박죽 줬어. 호박죽.
예, 들어와서 먹은 저거 마주 매고.
어.
아, 오늘 다 말랐대 못.
Ang ating pinakuluan na umnamo, may durup din pala mga kabisdak dyan. Yan, yan ang umnamo, tapos yung katabi niya is durup.
엄나무.
After siya pinakuluan, eh, ano, hinugasan sa malamig na tubig para hindi siya ma-overcook. Dapat kasi crunchy yan mga kabisdak. Honestly, hindi po siya masarap. Ang ano lang dyan, ang masarap ay yung sauce. <laughs> Yung sauce ang nagpapasarap sa ating umnamo at uh, durup. Isawsaw mo siya sa chili paste. Yan po ang kanyang sauce, chili paste. Nilagyan ng sesame oil at pampalasa, pati sesame seeds. Nilagay na din dyan. At kain! Oh, yan siya guys. Ano, ang, ano siya, refreshing, parang ganun. Tapos, healthy, hindi siya mabigat sa, uh, sa tiyan.
두릅도 맛있.
Hindi din magrasa kasi nga ano man, gulay. <laughs> Gulay na pampahaba ng buhay. Kain mga kabisdak. And that's all for today's video. Maraming maraming salamat po sa inyong papapal... Ay, mag-shoutout muna tayo, no? <laughs> Shoutout pala kay Ma'am Arlene La Chica, kay Ma'am Evie Claviria na laging nanonood ng ating mga vlogs. Shoutout Develin family from Lopez, Quezon. At happy birthday sa atin ni Ma'am Cheth. Hello kay Ma'am Inang Dubai. Maraming maraming po salamat sa inyong pagmamahal at suporta sa ating mga vlogs. Especially sa ating mga silent viewers at sa mga bago nating subscribers. Welcome po sa ating channel. Ayan, tingnan nyo si Daddy Insoy. Ganyan po siya. Ka, ano, ka, ano siya? Ah, basta. <laughs> See you on my next vlog mga kabisdak. Ingat lahat!